Nakapasok po na ibang person doon sa kanyang payout account. So, ito pong videos na ito, ayan, marami na pong nakapanood nito. Ewan ko lang po sa inyo kung napanood nyo na po itong kanyang videos na yun nga yung pag-check ng kanyang payout account kasi may aanhin siya, may babaguhin siya sana doon sa kanyang payout account. Kaya inano niya, chinek niya, and then pag-check niya noon, nung kanyang payout account ay meron siyang nakita na person na hindi niya kilala na nandoon mismo sa loob ng kanyang payout account. So ayan, panoorin niyo po ito. Ito po ay isang beware po sa ating lahat. Ayan. So ito po yung kanyang videos. Ayan, panoorin niyo po yan.
Experience-wise ko po, ngayon-ngayon lang. Nagbabrowse ako kasi kailangan kong i-update ang payout settings ko on some areas. Pero, pagtingin ko doon sa payout account admins, pag-update ko, may biglang lumabas na isang account nakalink sa account ko sa loob ng payout na hindi ko yung kilala. Mindset directly ko is a hacker. Why? Bakit andun ka sa loob ng account ko na ako lang ang dapat ang may access nun? And second thing, dapat information ko andun. Bakit andun yung account na yun na ang daming followers? Ngayon po, sundan nyo po ang sumusunod. Baka kayo meron din ang account na to sa inyo. Please, kailangan nyo siyang i-block and pakikalat na po para mas maraming aware. Please. So first, pumunta tayo doon sa professional dashboard natin. Tapos sa baba, hanapin natin si Payout. Please, paki-open. Pagka-open natin kay Payout, dadalhin niya tayo doon sa earnings. Sa taas, may makikita ka dyan na arrow na red, yung sa settings. Please, i-click po natin yan. Kapag na-open na natin si settings, makikita natin sa baba yung payout account admins, yung may arrow na red. Sa baba may update. Please, paki-open din. Kapag na-open nyo na po ang update, tapos lumabas yung LB Marketing, katulad sa akin, galing po yan sa loob ng payout account ko. I'm just wondering bakit andyan yan siya. Saan siya galing, which is hindi ko naman siya nakita or hindi ko naman niya nalaman bakit nakapasok siya directly to my account. And then kapag nakita niyo po katulad niyan sa inyo, which is may tatlong dot sa gilid, yung may arrow na green, i-press po natin yan, tapos dadalhin niya tayo doon sa block. Directly po, i-block natin yan. Kasi po, for me, it's a hacker. It's not really a normal na andyan siya sa loob talaga ng payout natin. Right? So please, pakikalat na lang din po nito para mas marami ang makakaalam na may mga ganitong palang situation or scenario. Especially doon sa mga katulad natin na baguhan.
Again po, maraming salamat.
Lesson to learn po ito lahat sa atin, lalong-lalo na po doon sa mga kagaya ko na nag-uumpisa pa lang. Yung lesson po dito is, ayun, kailangan pong i-check po natin every time, check po natin yung ating payout account, hindi lang po yung ating payout account, pati rin po yung ating profile recommendation. Ayun, check po natin yun lagi. Kung pwede araw-arawin po natin yung pag-check natin, lalong-lalo na nga doon sa may payout account dahil yun po talaga yung doon po talaga maaano yung ating sahod doon sa may payout account. So yun lamang po, check nyo po lagi yung inyong payout account, your inyong personal info nyo, i-check nyo kasi katulad ng ganyan ito, talagang parang ano na to sa atin to, yung babala. Kasi tingnan nyo pati sa loob ng payout account natin na tayo lang yung dapat na may access doon at tayo lang yung nakakaalam doon. Tapos ayan, ganyan yung nangyari nga na ganyan na may nakapasok sa kanyang payout account. So yun lamang po, hanggang dito na lang. Thank you for watching, everyone.